Panay bagyo. Sunod-sunod. Halos buwan-buwan may nasalanta. Mga bahay, kabuhayan, buhay, lahat apektado.
Storms keep coming. One after another. Almost every month, someone is hit. Homes, livelihoods, lives, everything is affected. Relentless storms. One after the other. Month after month, lives are shattered. Homes, livelihoods, and hopes, devastated.
Grabe ang bagyong humagupit sa Cebu, Samar, Mindanao, at sa iba pang bahagi ng Pilipinas. Sa lakas ng hangin at ulan, halos hindi mo na makilala ang mga kalsada, nagmistulang ilog na may kasamang putik, basura, at mga sirang gamit. Makikita nyo, nagbanggaan na ang mga sasakyan sa gitna ng baha. Ang tubig, kulay tsokolate na, nag-aalimpuyo, lampas bubong na ng mga bahay. Ang mga tao, nasa taas na ng bubong, kumakaway, humihingi ng saklolo. Sa Eastern Samar, ilang barangay ang tuluyang lumubog. Wala ng kuryente, wala ng signal. Ang mga residente, naglalakad sa tubig na hanggang dibdib, bitbit ang mga bata, gamit, at kaunting pagkain. Sa Mindanao, partikular sa Dinagat Islands at Siargao, itinaas ang signal no tatlo. Malalakas na hangin ang sumira sa mga bubong, pader, at poste. May mga lugar na hindi na madaanan, punong-puno ng putik at landslide. Sa Cebu City, ilang bahagi ang binaha ng mabilis. Sa loob lang ng isang oras, tumaas ang tubig ng halos dalawang metro. Ang mga mall, eskwelahan, at ospital ay nagmistulang evacuation center. Sa Zamboanga Peninsula, may mga ulat ng flash flood na biglang bumaha kahit walang ulan sa mismong lugar. Galing daw ito sa overflow ng mga dam sa kalapit na probinsya. Maraming residente ang hindi nakapaghanda. Sa Quezon at Aurora, ang mga mangingisda ay hindi na nakabalik. May mga bangkang natagpuan sa dalampasigan, wasak, walang laman. Ang Coast Guard ay patuloy ang search and rescue operations. Sa Kalayaan Islands, bagamat malayo sa mainland, ramdam ang hagupit ng hangin. May mga ulat ng minor landslides at tuluyang pagkawala ng komunikasyon. Sa mga evacuation centers, siksikan na. May mga bata na nilalagnat, may matatandang walang gamot. Ang pagkain, kulang. Ang tubig, kontaminado. Pero sa kabila ng lahat, patuloy ang bayanihan. Makikita mo ang mga volunteer, nagpapakain, nag-aabot ng relief goods, nag-aalaga ng mga bata. May mga kabataan na nag-ikot para magbigay ng impormasyon. May mga ordinaryong tao na nag-donate ng damit, pagkain, at pera. Sa gitna ng sakuna, lumalabas ang tunay na ugali ng Pilipino, matatag, mapagmalasakit, at handang tumulong. Pero kailangan din natin ng sistema na tapat, diretso, at walang bahid ng korupsyon. Hindi ito ang unang bagyo, at tiyak, hindi rin ito ang huli. Pero bawat bagyo ay paalala na kailangan nating maghanda, magtulungan, at magbantay. Hindi lang para sa sarili, kundi para sa kapwa.
Gusto ko sanang tumulong. Gusto ko mag-donate ng pera para sa mga nasalanta ng bagyo. Pero ang tanong, saan ko ipapadala?
I want to help. I want to give what I can to those devastated by the storm. But the real question is, where can I send it, where it truly reaches them? A donation untouched by commissions, kickbacks, or corruption. One that reaches the victims directly, without detours, without delay. If you know a way to give, transparent, direct, and without cuts, tell me. I want to help, but I want to be sure that help is real, and it truly gets to those who need it.
Hindi natin kayang pigilan ang bagyo. Pero kaya nating pigilan ang kawalan ng malasakit. Kaya nating ituwid ang daan ng tulong. Kaya nating siguraduhin na ang bawat sentimo, bawat sakripisyo, ay may patutunguhan. Ito ang panawagan. Hindi lang para tumulong, kundi para tumulong ng tama. Tulong na walang kurakot. Tulong na may direksyon. Tulong na may puso. These are the stories of those devastated, those who lost their homes, their livelihoods, and their hope. A donation that, hopefully, won't be reduced, no cuts, no commissions, no corruption. We don't need